Gusto mo ba na siya ay magagayuma sa pamamagitan lamang ng larawan niya dyan sa cellphone mo? Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo na mas lalong mababaliw ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At dapat gawin mo itong ritual na ikaw lang mag-isa at walang makakaalam o makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At paniguraduhin nyo lang na buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya habang tinititigan mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkalipas ng ilang segundo, sa pagtitig mo ng larawan niya dyan sa cellphone mo, ay ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At ulit-ulitin mo ang paggawa nito araw-araw, isang beses lamang sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong siya ay mababaliw ng husto sa'yo at sa pamamagitan nito, siya ay magagayuma mo sa pamamagitan lamang ng larawan niya dyan sa cellphone mo. Basta tiwala lang at maging okay din ang lahat sa inyo. At pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. Pwede ka rin gumawa ng kahit iba't ibang ritual na mga tinuro ko. Basta panoorin mo lang at gawin. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.